And ma'am, to take a bit, Ma'am Lorena, may pumasok na data ngayon lang, three hundred plus ang may mga hawak na mga tubo at mga uh, pamalo na idineploy sa area uh, sakaling pumasok at natuloy ang rally ngayong hapon. At ito po hindi naka-uniforme, mga sibilyan. Ang sabi ng ating source doon, mga tambay, mga tricycle driver, mga tricycad na pina-armasan at pinunduhan. Al- Alam na natin kung sinong involved dito. L G U at ang uh, binanggit kanina na congressman at ang kanyang kapartner at pati na po ang P N P, tinolerate nila ito. At nakahanda na sila na sakaling matuloy pa ang pagpasok doon ay magkakaroon ng pukpukan at marahas na pagtataboy sa mga mapayapang magtitipon sa Bulacan.
Sana po yung mga kababayan natin na pumayag na manakit ng kapwa Pilipino, sana po mag-isip kayo. Yung mga nais pong panindigan ng karapatan, yan po ay dahil kasama po kayo sa makikinabang kapag ang inyong karapatan ay rinispeto. Nang pinangangalagaan din po namin ang inyong buhay, kaya nga po itinigil na muna ni Presidente Duterte itong rallying ito. Dahil kahit sinong Pilipino hindi dapat masaktan, hindi dapat mamatay dahil lamang sa mga gahaman na ilang mga politiko.
Yun.
So nakikiusap po kami dyan sa mga nagtipon-tipon para saktan ang ating mga mamamayan. Ginagawa po namin itong paninindigan dahil importante po ang inyong buhay, importante po ang inyong kinabukasan at inyong mga pamilya. At sana isipin niyo po, wala pong mayaman, wala pong politiko na masasaktan dyan. Ang, dap, ang masasaktan niyo lang ay kapwa niyong mahirap, kapwa niyong Pilipino, baka kamag-anak niyo pa.
Tama.